Kabi-kabila ang krimen na nagaganap ngayon sa ating bansa. Mga kidnapan, holdapan, nakawan at kung ano-ano pa. Kaya minabuti namin ni Bei na magpa-install ng C C T V. At syempre, ang kinuha namin ay ang Starsky Security System and Services. At kung itatanong nyo kung magkano, depende kasi yan guys. Depende sa kung anong klaseng camera ang gagamitin mo, iba-iba kasi yan. Depende kung ilan, depende rin sa wiring kung gaano kahirap. Pero kasi sa amin, yung pina-install namin is yung package na fifteen thousand pesos. Pero nagbabago-bago yan. Depende nga sa laki ng bahay mo, kung gaano kalayo yung wire na gagamitin, kung magbubutas pa ba sa pader. At syempre, pagdating nila dito, tinuro agad nila yung lahat ng dapat mong malaman tungkol doon sa ipapa-install mo. Nako guys, napakabait nila. Lalong-lalo na itong si Sir Ayan, nakausap namin. Siya ang pinili namin dahil kakilala siya ng aming kaibigan. At hindi lang basta installation yung ginawa niya. Nagbigay rin siya ng mga tips kung paano mai-improve yung security ng bahay o yung security ng location. So sa ngayon nakikita nyo, no, inaayos na nila yung wiring ng ating mga C C T V, pati yung installing doon sa pader. At hindi pala biro mag-install nito, meron pa palang programming na gagawin. Pero walang problema yan sa Starsky, sisiw na sisiw lang sa kanila yan. At itong si Kuya, hindi lang siya basta installer, no? Mason din siya. Kaya kung meron kang ipapabutas, ipapatakpan, alam na alam niya kung ano yung dapat gawin. So ito, inaayos na niya yung device na gagamitin dito sa ating T V. Nakakonect yung C C T V namin doon sa T V, pero ililipat pa namin yan. Lalagyan pa namin yan ng, uh, box at lalagyanan kung saan pwedeng ilagay. Siyempre, sinasample lang niya kung ano yung makikita namin doon sa T V. Pero hindi talaga yan dyan nakalagay. Kung magtatanong kayo kung saan nakalagay, secret. At in-interview ko nga pala si Kuya. Tinanong ko sa kanya kung ano yung kahalagahan ng C C T V. Ang sabi niya, sobrang halaga daw talaga ng C C T V, hindi lang dito sa aming bahay, pati na rin sa community. Dahil hindi lang kayo yung magbe-benefit dito, no? Pati na rin yung buong community sa paligid mo. At syempre, meron din akong concern tungkol sa privacy ng aming mga kapitbahay. Kung legal ba na matutukan ng kamera yung bahay nila at kung ano-ano pa. So ang ginawa ko, nag-research ako ng batas tungkol sa C C T V. At isa sa mga nabasa ko na kung ano yung nakikita ng mata mo pag naglalakad ka sa kalye sa labas, yun lang din dapat ang nakikita ng C C T V.
Huwag lang talaga yung nakatutok sa kwarto, naka-zoom sa bintana, naka-zoom sa pinto, yon ang hindi pwede. Pero syempre, nag-iiba-iba rin yung batas, depende sa lugar, depende sa bansa. At syempre, minsan i-consider mo rin yung uh, batas doon sa public, yung batas doon sa subdivision, at yung batas doon sa private area. At yun na nga, nakita nyo, sinusubukan ko yung camera, yung linaw ng camera. Kung mapapansin nyo, yung bahay namin hindi pa siya masyadong tapos. Yung aking studio hindi pa nakaset up pero malapit na malapit na yan. Pero ideal talaga yung pagpapakabit namin ng C C T V lalo't wala pa kaming gate. At kung nakikita nyo, ina-adjust adjust namin yung mga anggulo ng camera. Syempre hindi pa final yan kapag na-install. At habang inaayos ko yung camera, bigla na lang akong pinag-V T R ni Bei. At syempre, bilang poging artista, hindi ko naman tatanggihan yan. Sabi niya sa akin, sabihin mo nga yung yes sa malungkot. Eh yung kinakabahan na yes. Eh yung masayang yes. Wow, galing-galing naman bebe ko yarn. Pogi-pogi yan. Eh yung excited na yes. Patingin nga na excited na yes. Wow, ang galing-galing mo. Pwede ka sa probinsyano, yung pinapasabog. Ayon, at syempre, hindi lang basta install ang ginawa nila, no? Tuturuan ka rin nila kung paano i-operate itong software dito sa T V. Kung ano yung mga dapat gawin, kung gusto mong kunin yung mga file, kung gusto mong baguhin yung settings, at kung ano-ano pa. Kompletos, recados, pati mga do's and don'ts. Okay? Starsky Security System and Services, naku, napakabait nila. Wala akong masabi. Napakamura, parang installation lang talaga yung uh, binayaran ko dahil yung mga C C T V parang binili ko rin doon sa tamang presyo. At yung pinaka nakatulong sa amin, yung tips na binigay ni Kuya Ayan. At syempre, yung anggulo ng C C T V. Sabi niya sa amin, dapat daw yung C C T V mo, pagpasok ng tao at paglabas ng tao, dapat kita yung muka. So, ganun din dapat gawin nyo kapag magpapa-install kayo ng C C T V. At syempre, kontakin mo na itong Starsky Security System and Services. Naku, murang-mura lang mga kaibigan. Parang presyong kaibigan lang talaga. Maraming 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 salamat po, Sir Ayan, Starsky Security System and Services. Like and follow nyo na. At syempre, pwede nyong i-P M, pwede kayong magtanong ng mga information tungkol sa C C T V. At hindi lang pala C C T V guys, ang kanilang ginagawa. Napakarami din nilang services. At kung ano yung mga services na yon, makikita mo yon doon sa kanilang Facebook page. So maraming maraming salamat. Yan po ang ating vlog sa ngayon. Tandaan nyo ha, mag-iingat po tayo palagi dahil uh, delikado na po yung panahon natin ngayon. Hindi ko alam kung uh, bakit Tumaas yung bilihin, tumaas yung gas, tumaas lahat. At dahil doon, gagawa ng paraan ang mga masasamang elemento upang sila ay makasurvive sa kanilang buhay. Ingat po tayo palagi. God bless. Stay safe. Stay healthy. This Flict-G Bars. Peace.